Objection!
Your Honor, I object!
And this is the end of this colloquy.
Wala nang ginawa kundi puro patira ng tira sa atin. Wala na nga kaming tahimik nga kami. We were giving you the moment. Sa inyo na yan February 11. At sa amin ang February 13. You have the moment. Pero bakit tayo tinitira? Ibig bang sabihin, takot sila sa atin? Ha? Isa lang indicator dyan. Kasi kung insignificant opposition tayo, oh, bakit ko pakialaman yung kung sino-sino yan sila? Bahala kayo dyan, mga insignificant kayo. Pero the mere fact that the no less than the President of the Republic of the Philippines ang tumitira, ibig sabihin, ano ibig sabihin yan? Gusto ko lang sagutin. Ito, sagutin ko lang. In fairness, no? In fairness sa lahat ng mga mahirap na lumaki, nagbibinta ng suka na kagaya ko.
Kaya naman, nakita, nagtataka nga ako, parang yung mga iba na naging kandidato, eh, nag-deliver lang yata ng suka, eh, nabigyan na ng Certificate of Candidacy.
Napakasakit po pakinggan na kami daw, yung aming team sa PDP, ay para nagbibinta lang daw ng suka, tapos binigyan ng COC.
Eh, nag-deliver lang yata ng suka, eh, nabigyan na ng Certificate of Candidacy.
Anong tingin niyo kay Atty. Hinlo? Abogado yan! Atty. Jimmy Bondoc, abogado yan! Atty. Rodriguez, abogado yan! Atty. Marcoleta, abogado yan! Ako, hindi ako abogado. Pero, murag abogado. De, ako lang, talagang, alam niyo, yung suka,
Eh, nag-deliver lang yata ng suka, eh, nabigyan na ng Certificate of Candidacy.
maliit pa ako, yung lolo ko po, mananggite. Alam niyo yung mananggite? Yung umaakyat sa puno ng niyog para kukuha ng tuba. Sinasamahan ko yan every morning. Ako ang nasa ilalim ng puno kasi yung tuba na kinukuha niya sa taas, binababa niya, ako ang tagatanggap. At yung tuba na kinukuha niya, binibinta niya yan. Kapag hindi na binta ang tuba, kinabukasan, bahal na yan. Ano ibig sabihin ng bahal? Hindi na presko. Bahal na, medyo mapakla na yung tuba. Pagkapangatlong araw, mas lalong mapakla, bahal pa rin ang tawag namin yan. Pero after the third day, hanggang one week and onwards, yung tuba ay nagiging suka.
Eh, nag-deliver lang yata ng suka, eh, nabigyan na ng Certificate of Candidacy.
At yung suka na yan, Hindi niya kinikwenta ng lolo ko, ang kanya tuba lang. Pag nabenta ang tuba, sa kanya yung pera. Pero yung suka, sobra na, ako na magbibinta niyan. So, income ko na yon. Pambaon ko pag eskwela. Nilalagay namin yan sa botelya ng bote ng long neck. Alam niyo yung long neck? Lapad, at saka yung lapad, yung tanduay. Lagay namin yan, di-display ko sa labas ng bahay namin para mabili ng mga kapitbahay na dumadaan. Kaya, huwag nating maliitin yung mga nagtitinda dati ng suka.
Eh, nag-deliver lang yata ng suka, eh, nabigyan na ng certificate of candidacy.
Dahil hindi po masarap, ay hindi po bawal mangarap ang isang nagtitinda ng suka na magiging senador.
Eh, nag-deliver lang yata ng suka, eh, nabigyan na ng certificate of candidacy.
Ako'y nagtitinda ng suka, pero nakapag-master of degree ako. Nakapag Doctor of Philosophy ako. Naging CPNP pa ako. At ngayon, naging senador pa. Kaya sa lahat ng nagtitinda ng suka dyan,
Eh, nag-deliver lang yata ng suka, eh, nabigyan na ng certificate of candidacy.
malaki ang tsansa nyo na magiging senador. Hindi kasi, ito mga tao na lumaki sa layaw, yung hindi kumakain ng pagkain ng mahirap, baliwala sa kanila suka.
Eh, nag-deliver lang yata ng suka, eh, nabigyan na ng certificate of candidacy.
Pero sa ating mga mahirap, very essential ang suka sa ating kusina. Dahil hindi masarap ang tuyo, hindi masarap ang bulad, hindi masarap ang daing kung walang suka. Kaya, sige lang, tawagin ninyo kaming Team Suka.
Eh, nag-deliver lang yata ng suka, eh, nabigyan na ng certificate of candidacy.
Okay lang. Team Suka, basta importante, kami ang nagpapasarap sa ulam ng mga taong mahihirap. Di ba? Kasi kung walang suka, hindi masarap yung daing, yung tuyo. Masakit masyadong malunok yung kanin na ang presyo ay tag 50 pesos, hindi 20 pesos, ha? Hindi 20 pesos ang kilo ng bigas. 50 pesos to 58 pesos. Minsan aabot pa ng 60 pesos. Kami po ang tumutulong na malunok ng ordinaryong tao yung kanin na mahal dahil sa suka na sinasawsaw yung bulad. So okay lang, tawagin nyo kaming Team Suka, no problem. Basta kami ang suka sa buhay ninyo. Ha?